Kasi pinag-drive na nga, iiwanan mo pa ako.
Mm.
Ang hirap-hirap kaya mag-drive.
Oh.
Na-try mo na ba mag-drive?
Oh. Best actress.
Kasi nagagalit na ako.
Ano pa? Ulitin mong kanyang linya tapos sad mom ah sad moment.
Kasi pinag-drive na nga.
Ay, yung galit mo, ang galit ah, ang galit moment.
Pinag-drive na nga!
Mm. Tapos yung ano, na, yung nakakaawa.
Ano tayo? Ano pa?
Nakakaawa.
Anong floor?
Sixth floor. Yung nakakaawa.
Hindi kayo maawa sa akin.
Yung ano,
Nag-drive ako simula ng Baliches.
yung naerita.
Nairita na ako.
<laughs> Yung pagod na pagod na moment.
Ayoko na.
<laughs> Ayaw na kasi pagod na nga. <laughs>
Pagod na nga eh.
Uh, yan ang hindi napapagod. Uh.
Nagugutom na nga yan.
Gusto mo pa tumalon?
Lumalamon na. Lumalamon na nga yan dito.
Hmm, tumalon na nga yan kanina eh.
Talon, talon.
Hmm, sabi niya pala ang ganda dito sa ano.
Uy!
Oh, di ba?
Nandito lang tayo sa B one.
Mm, di ba? Hindi mo pinindot. Pinindot, pinipindot kasi yan. <laughs>
<laughs> Huwag mong pinagsasabihan ng ganyan yung driver.
Hmm. Ay, sorry po.
Bawal. Dapat mabait lang.
Ah, sorry po. Ay, sorry po. Sorry.
Dapat magpupo, opo, sorry po, opo, ganun po, ganon.
Sorry po. Sorry po. Sorry po.
Ayan na, let's do this.
Ah.
Saan? Left, right?